Ay, ay, ay. Kumakot na.
Hello, hello, hello everyone.
Diri na po.
Anything. Tayo ay magkakape. Asa agad kung butanganan ng kape?
Man.
Sa hugasan.
Gusto na maka. Kaya ng tao.
Kapoy nagtumo. Kapoy. Di kapoy na ko, mama. I never give up.
Let's drink our coffee.
Dali kayo kumano. Itagi mo.
Alam mo ka nag-jogging.
Laylo sa ko huwa.
Ay, kanon mo gibutangan naman din na nimo.
Paita po ka doon na.
Ara. Hello everyone. Good evening.
Ang tagas may mo mukha na ma.
Lungay.
Sa ka nag-jogging?
Walk.
Mag-jogging ni kabuntag. Uban kog jogging nimo unja do. Kadlawon ta. Pukaw ako ha.
Wala gyud ang ngayon kadlaw man ko nila binita. Hapon na dili gabi eh.
Di ba pa?
Alas 4 unja ko to bro, alas 5.
Ato bugnay tabi.
Ayo.
Hindi ko pero eh.
Okay.
Magbunal, magbunal. Sila kuan. Sa Angel ko na sa mag-jogging. Wala.
Hello.
Kape ah.
Alam niyo mainit ang panahon pero nagkakape pa rin kami. Nagkakape kasi nga alam niyo naman mahilig sa kape. Aw. <laughs> Mahilig tayo sa kape. Alam niyo nag-live ako kanina, hindi ko ma
Ah.
Nag-live ako, uy.
Hello, June Kadid. Hi. Hello, hello. Taga saan po kayo? Maingay dito sa amin kasi yung bahay dikit-dikit. Bahay, ganun, dikit-dikit.
Action word, pandiwa.
Pilipinas. <laughs> Asa man na, saan ka sa Pilipinas? Marunong ka bang mag-Bisaya, Tagalog, or anong salita? Ah, sa Basco.
Basko.
Tagalog lang. Nagba-vlog ka din? Nagba-vlog ka din ba? Baguhan ka lang ba dito sa YT? Kumusta naman ang inyong kalagayan dyan, yung bagyo? Di ba kayo natamaan ng bagyo? Kasi ngayon yung iba natamaan ng mga bagyo. Naku, kawawa talaga yung mga tao.
Kasi nga?
Ito ba yung gamit mo? I-sub kita ulit. Eh, balikan kita, balikan kita. Nag-sub ka?
May ko napansin.
Ito ba yung ano mo? Ito yung gamit mo pagba-vlog mo?
Ambot ni way, bawal sabot.
Oo, si Bagyong Emong.
Jama jud ka.
Si Bagyong Emong, ang ano ngayon, ang kasalukuyang nanalasa ngayon ng bagyo. Kaya ingat na lang po. Labad lagi mo, nag-live ko diri, diri ganyan ba na ah.
Diba?
Ingat po kayo palagi. Malayo lang ba sa inyo yung ano, yung mismong apektado sa bagyo? Bagyo? Kasi yung iba talaga, grabe na yung nangyari. Kita ko talaga yung ano, yung gumuho yung pader. Kawawa yung mga trabahante. Natabunan sila.
Wala ni.
Natabunan sila ng bagyo. Hello, official. Sino to?
Nagba-vlog ka din ba? Lahat ng ano ko, babalikan ko. Lahat yung ngayon, babalikan ko. Okay, babalikan kita, ha. Babalikan kita. I-sub kita. I-sub kita mamaya. Monetize ka na po ba? Monetize ka na? Monetize ka na sa pagba-vlog mo? Or kakaumpisa mo pa lang? Kape tayo. Masarap magkape kahit mainit. Alam niyo, hindi ko maintindihan yung mga Pinoy. Kahit napakainit ang panahon, tingnan mo, ang pawis ko. Pero nagkakape pa din ako. Okay, sige, babalikan kita at isa-subs din kita. Isa-sub din kita para makatulong naman. Ako kasi na ano na ako. Na-monetize na kasi ako. Oo, babalikan kita ha. At magko-comment ako dun sa ano mo.
Sa motor ya.
Naman.
Sa motor.
Ano di?
Asa mo sa bulsa ba? Sa kanya to ba? May plastic ito ko dako.
Sa likod.
Ah, puti.
Oh, sa likod nga motor. Katong atop nga nay.
Okay. Ano lang, laban lang, mga vlogger. <laughs> Alam niyo, post ng mga gusto ma-monetize sa FB. Hindi ako, dito talaga ako nag-grow. Oh. Dito ako na-monetize sa YT. Dito ako sa YouTube na-monetize. So, ilaban ko na. Kasi sa FB, ang hirap, nahirapan ako doon kasi pabawas <laughs> pabawas. Oh, although gano'n naman talaga dito din sa ano, sa YT. Kaso dito din talaga ako na-monetize, kaya dito na ako nag-stay. Pero wala akong masyadong mga long video na ina-upload kasi nga busy pa ako. Busy pa ako. Kasi hindi pa ako nakapag-vlog ng long video. So, mga short video lang ang ina-upload ko. So, laban lang. Ilaban natin 'to. Laban lang, mga vlogger, small YouTuber. So, mga tawag natin, small YouTuber. Anong bago lang or konti lang? Anong ibig mo pong sabihin? Ikaw, konti pa lang yung video mo? Lipat ako ng pwesto. Kasi napakainit dito. Saka masakit ang tummy. Papahilot ako sa likod ko. Punasan sa kay naay kuan. Mura magwa na haplas. Ah, mura na. Napahilot ako sa likod ko kasi may naramdam. Ay, punasan sa ay kay naay kuan.
Ligo.
Gamay ra, ha? Ay, kay daghana. Bugnaw kay akong likod, no? Ay.
Ligo ka ganina.
Ay, siyempre kay perting inita.
Mga di kay nila. Ganun. Ano to? Sugo pa.
Ay, gamay na lang.
Okay. Iko na yan, nadugang kay nanghang na. Sakit kaayo.
Ikaw nag-iring tugluto.
Unahi. Nak. Si Muki ba, nak? BJ. Saan ka? Si Muki ba tagaig una? Dito, dito, aray. Nawala kasi yung aking signal kanina. Nawala. Okay. Nawala yung aking signal.
Na.
Ah,
Na.
Aray ka na. Ya. Haka. Sakit ang likod ay. Hapdos sa oy.
Na. Na.
Ah, adto sa tapune. Hapdos kaayo. Kuha ni sa hangin, be.
Ano sa hangin?
Ah,
Di kay hangin.
Iliso pa diri ka hangin. Sakit. Yung ano, yung haplas ko is ganito. Sobrang sakit. Ouch. Napakasakit yung ano. Napakasakit yung ano, yung haplas. Alam niyo ba dati na ano, pakita ko ha. Alam niyo dati hindi ako nasasaktan ng ano lang, ng mga kahit na anong ganito, mga haplas. Kasi tatawag dito? Mga Megascent. Mga Megascent. Hindi ako naapektuhan <laughs> ngayon. Ngayon, apektado na ako sa Megascent.
Okay, thank you so much, everyone. Nawala yung sakit. Wala yung sakit ng aking
Ngunit ang mayaman ay maraming kaibigan. Ang humahamak sa kapwa ay gumagawa ng masama, ngunit ang matulungin ay kayang tinatamasan. Ang gumagawa ng masama ay walang mayaman, ngunit ang nag-iisip ng mabuti, pagkakatiwalaan ay sarili. Ang bawat pagsisikap ay may pakinabang, ngunit ang buong salita ay bunga ng kahirapan. Ang
Yan, natapos din. Nawala din yung sakit. Kanina napakasakit. Sakit ng likod ko. Pahilot ako. Nagpahilot ako sa likod ko kasi sobrang sakit. So, yun na nga, mga tips ko sa pagba-vlog, paano ka ma-monetize. Bukas mag-usap tayo kung paano ba ako na-monetize sa pagba-vlog, no? Usapan natin yan or iba-vlog ko yan kung paano. Paano ako na-monetize sa ating dito sa YouTube, paano. Yung bad na nagko-comment dito is nag-ano sa akin, nagba-bad comment. No? Bawal po yun. Bawal ang magba-bad comment. Kasi hindi naman tayo mga bad. Good, good girl tayo. Hindi tayo bad.
So, magba-vlog or magla-live na lang ako bukas. Mag-uusap tayo ng maaga para hindi madilim. Ngayon kasi madilim. At saka hindi ako maka-focus kasi nga masakit yung aking likuran. So, sasabihin ko sa inyo mga tips kung paano talaga ma-monetize ng madali lang, no? Pero ako, matagal ako na-monetize kasi hindi ko alam kung paano nga ba. So, nung nalaman ko is last year? No, no, no. Nalaman ko kung paano yung magandang tip, no? Magandang tips na paano ka ma-monetize dito. Mahirap, although mahirap talaga siyang gawin. Paano ka ma-monetize? Ha? Pero, pag na-monetize ka na, upload ka na lang ng upload. Oo. Uusap tayo about dyan kasi ngayon, pagod <laughs> napagod ako, mga kaagtang, kasi nga marami akong ginagawa. Tapos kanina, wala kaming kuryente dito isang araw, no? Nag-start na walang kuryente 6 a.m. So, bumalik ang kuryente is 4, no? 4 ng hapon, PM. So, walang kuryente. Kaya hindi ako nakapag-live or hindi ako, ngayon lang ako nakapag-live gabi. So, ngayon ko lang din naisip na magla-live. Sinubukan ko lang naman. So, may kausap pala ako. So, pag-usapan natin yung ating buhay, no? Ang buhay YouTuber dito. Paano ba ang pasikot-sikot kung paano ka ma-monetize ng ganun lang kasimple. Ganun lang, mag-upload ka lang ng mga video mo. So, ang tips dyan is, huwag ka lang mag-upload ng re-upload kasi bawal yun. Mag-re-upload ka yung hindi mo sariling video, bawal yun. So, mag-upload ka ng sarili mong video. Yun yun talaga ang maganda. Mabilis ka lang ma-recognize. Tapos, huwag mong lalagyan ng music. Isa din yun, no? Kahit saan naman, kahit saan ka mag-ano, kahit sa FB ka Mag-content, tapos lalagyan mo ng mga music na hindi ka pa na-invite sa music, no? Bawal din yun. Lalo na yung mga masikat na kanta na mga ano, bawal. So, bukas na lang natin pag-usapan, mga kaagtang. See you tomorrow morning or afternoon. So, abangan nyo na lang ako, magla-live ako. So, God bless everyone. Good night.